Pagsasalokal ng National Integrated Cancer Control Act o NICCA isinusulong ni Konsi Charm Ferrer. Naniniwala si Konsehala Charm Ferrer ng unang distrito ng Lungsod Quezon na bagamat marami ng napapanahong pagbabago sa aspeto ng serbisyong medikal at mas malaki na ang posibilidad na malampasan ng mga nagkakakanser ang kamatayan, marami pa rin sa mga kababayan natin, lalo ang nasa mahihirap na komunidad, ang hindi magawang makapagpagamot ng kanilang karamdaman. Sa isinagawang Philippine Cancer Summit kamakailan, sinabi ni Ferrer na marami ng makabagong sistema ng panggagamot, medisina at mga hakbangin para maiwasan ang kanser na tulad ng pagbabakuna. Subalit aniya, marami pa rin ang mga kababayan natin na hindi gumagaling sa nasabing sakit dahil hindi makapagpagamot dulot na rin ng napakamahal na gamutan. Aniya, hindi pa rin pantay ang oportunidad na makapagpagamot laban sa kanser at ang mga kababayan nating nasa liblib na mga lugar ay hirap pa ring maabutan ng serbisyong medikal sapagkat malalayo sila sa malalaking ospital at specialized care centers. Iginiit ni Ferrer na hindi dapat labanan mag-isa ng mga pasyenteng may kanser ang kanilang sakit, lalo na walang dapat hindi mabigyan ng atensyong medikal dahil lamang hindi nila kaya ang gastusin. Kritikal umano ang gampanin ng gobyerno para rito, lalong-lalo na ang lokal na pamahalaan, upang matiyak na lahat ng Pilipinong may kanser ay nabibigyan ng atensyong medikal anuman ang estado niya sa buhay o komunidad na kinabibilangan. Naniniwala si Ferrer na dapat palakasin pa sa mga komunidad ang pagpapatupad ng NICCA at bilang ambag niya sa pagsusulong ng ganap na pagpapatupad ng NICCA, tututukan niya ang pagsasalokal ng nasabing batas kung saan kamakailan nga lamang ay naipasa ang makasaysayang ordinansa na magbibigay ng mandato sa pamahalaang lungsod na maipatupad ang Comprehensive Cervical Cancer Elimination Program. Sa nabanggit na ordinansa, may mga probisyon ito para sa pag-iwas, pagtuklas at tamang gamutan para sa mga mamamayan ng Lungsod Quezon at naaayon ito sa naipasang batas sa pambansang pamahalaan. Ako po si Baron R J E. Laurea, nag-uulat para sa Kalinangan T V.